Ay, ito pala. Uy, kuya. Kuya!
Oh, bakit na naman?
Anong nangyari sa'yo?
Aray. Aray, ang sakit. Aray. Aray.
Anong nangyari sa'yo?
Aray, ang sakit ng tiyan ko.
Bakit naman sumakit ang tiyan mo?
Ewan ko, sakit ng tiyan ko eh.
Bakit? Ano bang nakain mo at sumakit ang tiyan mo?
Kutsara.
Ha? Kutsara?
Oh.
Ikaw kumain ng kutsara?
Eh, kasi nagpa-check up ako kanina. Sabi kasi ng doktor, pagkatapos ko daw kumain, uminom daw ako ng isang kutsara.
Ay, tanga. Baka naman isang kutsara ng gamot.
Eh, yun ang sabi ng doktor eh. Teka, sabi mong tanong ah. Doktor ka ba?
Hindi.
Ayun pala eh.